Hey yo, what's up mga korikong? Ang dami nagtatanong. Ang dami kasing bagong bayan na nagbukas ngayon. Nagkaroon ng M O U, kita ko yung broker, si Panutsa. Ha? Ang dami nagtatanong, D M W ba or sa City Hall pa rin? Mostly puro sa City Hall pa rin naman eh. Wala pa namang nilalabas na anunsyo ang D M W. Sa January pa natin malalaman pagpunta dito ni Asek Cacdac sa South Korea. Pwede ba ang dayo? Ha? Sa bayan na may mga bagong bukas, may mga apat. Hindi ko na lang sasabihin kung anong bayan ng mga bagong bukas na ito. Pwede ba ang dayo doon sa mga bayan na yun? Pwede naman. Ha? Pwede kang dumayo doon. Ang tanong kung tatanggapin ka ba doon? Ha? Dadayo ka nga doon, natanggap ka nga. Oh, it is congratulations. Ito naman yung isa mong magiging problema. May voter certificate ka ba doon sa bayan na in-applyan mo na yun? Kasi ang requirements ng D M W, ha? Voter certificate. Dapat botante ka doon sa bayan na aalisan mo. Pwede nga dumayo. Ang daming, ang daming dumayo eh. Ha? Ang daming dumayo sa Mindanao, mga galing ng norte. Northern part ng Pilipinas, dumayo pa sa Mindanao. Eh di wow, may nakaalis nga eh. Ha? Marami sila nakaalis, dumayo sa Mindanao. Pero yung mga taga Mindanao, hindi makaalis sa bayan nila. Inuna yung dayo. Malakas yung dayo eh. Ngayon naman may na-hold na dayo doon sa Mindanao. Bakit? Walang voter certificate. Ha? Requirements ng D M W, voter certificate. Sa bayan na aalisan mo means botante ka doon sa bayan na aalisan mo. May certificate ka ng pagboto mo doon or nakarehistro ka doon. Voter certificate ang hinahanap. Ha? Pwede ba dayo? Ayan, sinagot ko na. Dumayo kayo kung saan nyo gustong dumayo. Pero kailangan, pag natanggap kayo, may voter certificate kayo ipapakita sa D M W. Ha? Pwede palang dumayo eh. Eh, ang problema nyo, botante ba kayo dun sa bayan na dadayuhan ninyo? Yun lang po. No voter certificate, no flight.